Good day, mga agaw, no? Another day, another video rum dito, mga agaw. Mao din itong himoan og dalanon, mga agaw, padak na to, mga agaw ba, kay katong kahoy sa babaw, mga agaw, din ito moagi. Ipakatig lang na to, mga agaw, no, kay maagi mas katig, mga agaw. Mo ning padak na mo ning dalan ni mga agaw. Mo ni among tirahan, mga agaw, no. Padak na to. Mao ni ang dalan, mga agaw, nga wala pa na usab, mga agaw, no. Napangpang yung gilid ani, mga agaw. Mo ni atong tirahan mga agaw, no, para sayo nagihan sa motor, mga agaw ba. Wala na ginugay na diha, mga agaw. Ikisugda na mo nagbugkal ng yuta diha, mga agaw. Ipamotor na din ako ni, mga agaw, no, kay maagi man nila, mga agaw, dali ra pud mo gawas ang kahoy. Na makataking butag sayo, mga agaw, dili kay madugay ang kahoy bitaw, mga agaw. Mo nang katig ra, mga agaw, makairam doon nag-agi din ni mga agaw, mo nang padak-an lang namong daan, mga agaw, no. Kami ra yung boss Junard duha na, mga agaw. Mo nang puli-puli ra gyud mi aning tirada na, mga agaw, no. Niya, mga agaw, kay nahutdan man mig tubig, mga agaw. Sabay lang po ko tanaw sa kahoy ito, mga agaw, no, kay basin pwede na birahan sa motor, mga agaw ba. Kay nang manhuman naman namong dalan, mga agaw, basin pwede na sila makaagi. Mauna na ni resulta sa among gihimo nga dalan, mga agaw, no. Lapad na kay, mga agaw, murag giagi-agi ko'y parko, mga agaw ba. Ipakontrata bitaw, mga agaw. Nindot na kay tanawon, mga agaw. Lapad na kayo, di naging masangit ang katig ana ba. Kabi na mo binungkalay ng Junard duha, mga agaw, napangpang ng kilid, mga agaw. Dili na basta-basta da, mga agaw. Muning lisod gini nga dalan din, mga agaw, sa mga katig mo lang ingon sila nga padak-an yun, mga agaw. Nakanay nang nagsiwil diha, mga agaw, mo na bato kabing dinugdukay nakuha na, mga agaw, wa na ko kabidyo kay nabisi na may mga agaw kay dinalian makayapit pud mo uwan. Niya, mga agaw, wala pud mi nakabaon na, mga agaw, mo nang ipaspasan gyud na trabaho, mga agaw, wa na may kabidyo-bidyo ana ba og yun sa naman na pagbalbag ng batuha. May gani po ng batuha, mga agaw ba, kay dili po kayo gahi, mga agaw, dali ra nabungkag, mga agaw. Mo nang gitistingan na akong agi diha, mga agaw, ug makaagi na yung katig, mga agaw, no. Murag hawa na mga guys ako ang mga agaw, pero wala ni katig ang ako ang mga agaw, pero hawa na kayo makaagi na yung katig ani, mga agaw. May bawaan bitaw ni sila kaagi, mga agaw, no, kay moingon na pud sila padaking dalan kamay nya, mga agaw. Dire na tama na akong video, mga agaw, no. Salamat sa inyo pagtanaw sa sunod na pud mga video, mga agaw.